Mas marami raw na lalaki ang walang trabaho ngayon kumpara sa mga jobless na babae. Ang ibig bang sabihin nito, tamad ang mga lalaking Pinoy? Ikwento mo, Beverly Natividad.
Dating professional boxer at construction worker si Ranel sa Japan. Pero pag uwi niya sa Pilipinas, hindi na siya nakahanap ng regular na trabaho. Kahit nakapag-training ng reflexology sa TESDA, 7 taon pa rin siyang nabakante at misis muna niya ang kumakayod. Kaya naman sinamantala niya ang job fair sa Luneta. Nagbabaka sakali siyang maging full-time na masahista.
May TESDA nga ako, kaya lang hindi na makapasok kasi overage. Kung anong pabigay sa akin, di okay lang, basta't kaya ko.
Sa tala ng gobyerno noong 2011, higit 1.7 milyon sa 2.8 milyong Pilipinong walang trabaho ang lalaki. Di hamak na mas marami ito sa bilang ng mga jobless na babae. Base sa UP School of Labor and Industrial Relations, noong 2005 lang daw nagsimulang magbago ang sitwasyon.
Ito ay dahil sa expansion din ng service sector natin. At ang service sector natin, ang primarily, ang mga kababaihan dyan ang kailangan.
Hindi naman daw ibig sabihin nito na tamad ang mga kalalakihang Pinoy kaya walang makuhang trabaho.
Iba yung dexterity ng mga babae, especially sa mga technical, because the pattern of employment opportunities would now show that there are more openings for women rather than men.
Kanina higit 5,000 job seekers ang pumila sa Luneta para humanap ng trabaho sa taunang job fair ng DOLE tuwing Independence Day. Ilan sa inaalok dito, trabahong may kinalaman sa food services, IT at business process outsourcing. Beverly Natividad, News 5.